RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ngayon ipapakita ko sa mga kasero kung paano baguhin ang isang silid at gawing dalawa sa pamamagitan ng pag-aayos at pagpapartisyon. Ang mga kasero ay maaaring dagdagan ng kita ng upa. Gagawin nating dalawang silid itong 17 metro kwadradong, 17 square meters espasyo. Una, bago ang konstruksyon, ibayong bantayan ang laki, lokasyon at nakalaan na puwang ng mga muebles. Markahan ang mga ito ng malinaw sa floor plan. Kung ang mga paghahanda na ito ay hindi nagawa sa simula, maaaring lumitaw ang pagkakamali sa konstruksyon. Halimbawa, kung paghati ay tapos na ngunit napagtanto natin na walang puwang para sa pasilyo. Matapos mailagay ang pupitre at upuan pasandig sa dingding, walang daanan sa pagitan nila. Kailangan nating patumbahin ang buong dingding at gawing muli. Kapag nag-aayos ng isang espasyo, bigyang pansin ang distansya at kaluwagan para sa paglalakad ng mga tao. Halimbawa, kailangan mo ng 40 hanggang 60 sentimetro, 40 hanggang 60 centimeters para umupo. Sa pasilyo, panatilihin ang 60 hanggang 90 sentimetro, 60 hanggang 90 centimeters para makalakad ang mga tao. Para sa isa pang halimbawa, may maling komunikasyon kayo sa manggagawa. Ito ay isang maliit na silid, ngunit ang aparador na ginawa ay masyadong malaki. Nakalimutan nilang maglaan ng puwang para sa kama. Kailangan pa nating gumastos ng labis na pera upang paliitin ang aparador para may puwang para sa kama. Matapos kumpirmahin ang espasyo at floor plan, maaari nating simulan ang pagbuo. Una, itumba ang bintana at ang pader sa ibaba nito. Gagawin nating daanan ang bintanang ito. Ang puwang na ito ay hahatiin sa dalawang banyo at balkonahe. Ito ang banyo at balkonahe sa kaliwang silid. Ito ang banyo at balkonahe ng kanang silid. Ito ang puwang ng kaliwang bahagi ng unang silid. Ito ang puwang ng kanang bahagi ng ikalawang silid. Mayroong ilang mga magagamit na puwang sa itaas ng mga pintuan ng parehong silid. Ang mga cabinet ay naka-install sa parehong silid. Panghuli, ang isang solong silid ay nabago sa dalawang maliit na silid. Ito ang unang silid sa kaliwa. Makikita mo ang kama kapag pumapasok. Aparador at pupitre sa tabi ng kama.
Isang aparador sa itaas ng pintuan. Banyo at silid labahan sa likuran. Ito ang ikalawang silid sa kanan. Makikita mo ang aparador at pupitre sa kaliwa. Kama sa kabilang gilid. Isang aparador sa itaas ng pintuan. Ito ang banyo. Silid labahan sa likuran. Ang isang silid ay inayos sa dalawa. Mga tip. Bago patumbahin ang mga pader, iminumungkahi na kumonsulta sa isang tekniko sa istruktura. Tiyaking pangunahing istruktura ng bahay ay hindi masisira pagkatapos simulan ng konstruksyon. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.